Cotton candy, cotton candy. Tagalog, di ba, Sir Newly? Oo, Tagalog, Tagalog, oo. <laughs> Mag-focus kayo dun sa sinabi ni uh, Sundot Kulangot. <laughs> May sundot kulangot pala. Ah, ah, ano kayo, mag-focus kayo dun sa sinabi na huli ni Ma'am K J T V. Wala kayo. Ano? Ano kaya? Mangga? Papaya? <laughs> Sige, go lang. Balimbing? <laughs> Kamote? <laughs> Go lang. Bahala kayo. Itutuloy ang pahula sa live ni Sisi Laila. Ay! May nanalo na! Wait lang, wait, wait. Ay, wait lang. Nakikita yung chuchu baba. Chuchu baba. Wait lang, sino unang nagsabi? Kamyas, bayabas! <laughs> Ang tita ko ang nanalo. <laughs> Ang tita ko ang nanalo. Bayabas. <laughs> Di pa na, nahulaan na tita ko ang nanalo. Bayabas lang kaya. <laughs> Bayabas po, bayabas. Guys, ako'y magpapaalam na. Tita, matatanggap mo ang, ang iyong premyo. Ayan, magpunta po ko kay Laila. Laila Mix Official Vlog. Yan. Doon po ay ita, eh, itutuloy ang pahula. Kaya uh, Sisi Laila Mix. Ayan, congratulations, Tita Hasme, nahulaan <laughs> yung bayabas. Paano yung mga bata, pag pupunta sa school, pag hindi sa sampalok, <laughs> sa sampalukan, sa kalsada, may bayabas, balingbing, yung mga yan ang magkakasama eh. Mamaya pa ako, ate. Bakit? Ngayon na. Ano mo, oh, late na.
Bye-bye, bye-bye guys. Mag, ano na si Sisi, mag-o-open na. Punta kayo dat meron doon. Merienda noong araw at noong eighties. Kaya nga, <laughs> hindi naman siya pang ulam. Bye-bye and thank you very much sa nag-D J, nag-support sa akin. Ayan, si Kuya Noel nanalo. And then yung tita ko, may one hundred siya sa akin. Ayun. Bye-bye guys, thank you very much. Punta kayo Laila Mix Official. Mag-o-open na. Kakaligo ko lang. Ang dami mo sinasabi. Mag-open ka, itutuloy doon. Meron akong dalawang magme-makeup ako. <laughs> Doon meron pang dalawang pahula. Abangan ninyo doon ang dalawang pahula. Ayan guys, bye-bye. At ako'y hindi makakatapos sa trabaho ko. Ako, sampalok talaga <laughs> kinakain ko saan. Ako din. Uh, thanks to Timavic. Nako, hindi ako magpapasalamat sa'yo. At ilang araw na yung pinapahulaan mo, hindi ko pa nahulaan. Grabe ka, Kuya Noel. Ayan, thank you. Bye-bye. Wait mo lang yung panalo mo, Kuya Noel and tita ko. Bye, bye, bye. Thank you very much. Ayan, off muna ako. Paano ba ito mag-leave? <laughs> Hindi ko alam kung paano mag-leave. Ma'am K J T V, thank you very much. Paano mag-leave? Hi! Hindi ko alam kung paano mag-leave. Hindi nga. Eh, paano ba ito i-end? Paano? Hindi ako marunong. Guys, hindi ako marunong. Paano ba ito i-off? Hindi ako marunong mag-off. <laughs> Eh, nakalagay dito share lang eh. Pero, asan ang off? Live chat. None. Hide. Paano ito i-off? Hindi ko alam kung paano ito i-off.